So, good morning, mga ka-idol. So, ito na naman si Boy Gala Juan. So, isang panibagong episode na naman. So, sa aking paglalakbay, so may napansin po akong bata sa 7-Eleven. So, pinagmamasdan ko siya. So, ang ginagawa niya, nagbubukas ng pinto at ang customer nang bahala magbibigay sa kanya. Ayan. So, tara, samahan niyo po ako, samahan po natin, mga ka-idol. So, yan po yung mga ka-idol, yung bata na sinasabi ko. So, na nagbabantay at nagbubukas ng pintuan. So, pag bawat na customer na lumalabas, so bahala na si ating mga kapatid na magbibigay sa kanya. So, umagang umaga pa. Ayan. Eh, wala pang tao gaano sa may 7-Eleven. So, ayan, mga kapatid, mga ka-idol. So, iikot ako mamaya. So, share the blessing muna tayo. So, siguro umalis yung bata at siguro wala pang almusal o di kaya kung anong sitwasyon sa kanilang bahay. Kaya mga ka-idol, dahil kumita naman po ako at sa naghahanap buhay naman sa daan, so share the blessing muna tayo para kahit papaano at least nakatulong tayo sa mga kagaya nila, okay? Ikot muna tayo, mga ka-idol. Wala pang tao, mga ka-idol, di ba? So, maya-maya iikot ako. So, ito muna, mga ka-idol. So, hahanap lang ako ng pagkain. Bilhan natin siya para makapag-almusal. So, ito na tayo, ka-idol. So, bilhan natin yung bata ng pansit. Ayan. Mainit pa yung pansit ko, ah. Okay. Okay.
Uwi ka na, ha. Ito, ah. Oh, uwi ka na, ha. Sige na. Para makaalmusal ka na, okay? Ingat ka, ha. O, sige, ha. Ingat, ha. Baka masagasaan ka na, ha. Ingat. Okay. So, mission accomplished na, mga ka-idol, kahit papaano nakatulong tayo sa bata. May pang-almusal pa. Okay? So, yan lang, mga ka-idol, at kahit papaano nakashare the blessing. So, yun lang, mga ka-idol, at kahit papaano nakapag-abot tayo sa bata, at kahit papaano meron siyang pang-almusal. So, kumita naman ako sa ating naghahanap buhay, sa ating Pilipinas. Kaya kayo dyan at mga paps, so kumita man tayo malaki o maliit. So, share the blessing tayo sa mga ganyang sitwasyon sapagkat si Lord na ang bahala ang balik sa atin. Okay? So, at huwag mo natin iisipin kung malaki man yan o maliit, ang importante nakatulong tayo. God bless sa atin. Okay? God bless you at lagi tandaan, ingat tayo. Okay? Pa-like and share na lang sa mga bagong update. Pa-like and share na lang sa mga bagong update ko na video. Okay, thank you and maraming salamat and God bless po. Bye!